So ayan mga kapex, welcome back po sa aking YouTube channel. So nandito po ako ngayon sa kwarto ng kapatid ni Geneva, yung asawa ko. Kasi may papagawa sa akin na lamesa. Kunti lang po, mga study table lang po na pinapagawa sa akin. So medyo sinimulan ko na po kanina. Naghanap ako ng ano, ng mga kahoy na pwede pang gamitin, tas mga pako. Kaya hindi ko na <laughs> na video kasi ano, medyo nahirapan ako ano, kumuha. Siyempre walang magbibideo sa akin kasi ako lang isang na ano, naghanap tapos nag-ayos. Tapos kanina nakahanap na ako ng ano, mga pako. Inano ko muna yung mga pako. Pinili kasi mga gamit na po yung pako. Tapos pinili ko pa yung ano, pwede pang gamitin. Tapos yung kahoy, pinutol-putol ko na. Tapos ano, tinansya ko na kung ano, ilang magagamit, kung pwede pa magamit. So medyo nahirapan ako kanina maghanap. So pero ngayon na-assemble ko na po yung ano, study table ng kuya ng asawa ko. So ito mga kapiks yung nagawa ko kanina. So ayan mga kapiks, yung nagawa kong study table ng kuya ng asawa ko na si Robert, Kuya Robert. Nandito pa ako ngayon sa kwarto niya. Bali, nagpagawa lang po siya ng maliit na ano, study table. Ayan eh. So naka-assemble na ako kanina. Medyo hindi ako nakapag-video kasi kung paano ko nagawa to. Kasi medyo nahirapan ako. Wala nang magbibideo sa akin. Wala akong ano, cellphone holder. Kaya binuo ko muna to para ma-video. Pero papakita ko sa inyo kung anong itsura po. So yan. Bali ang sukat lang po niyan ano, 2 feet 2 feet kwadrado. Tapos yung taas na po niyan, ito 80 cm lang po. Kasi yun yung ano, gusto ng kuya ni Geneva na sa pagpagawa. So dito tayo sa ano, baba. So yan nakapix. Yan, kwadrado, may nilagay pa ko sa gitna. Yan. Tanggal di.
Tanggalin.
Oh. So yan.
<laughs>
Wala po yun, may <laughs> linagay ko lang po yun. So yan, bali brinakit ko lang po to. Yan. Diyan, tapos binag ko sa gitna para hindi
Sumayaw.
Kumuyog, para hindi magalaw. So yan. Yan po yung baba. Yan. Medyo nahirapan po ako kanina mag-ano kasi Mga gamit na po itong ano, mga kahoy na to. Nagpili pa ako kanina. Tapos kung yung pwede pa gamitin, medyo nahirapan ako. So yan. Kaya yung ano, mga stock na po itong mga gamit na to. Yan.
Ay, pangkayo gawas.
Tapos yung binili lang, yung pinabili ko lang sa kuya ng kapatid ko, o sa asawa ko, kapatid niya, yung kuya niya, ano lang, pako lang. Pako lang yung pinabili ko kasi kanina po, yung pako po, yan po, gamit na po yan.
Adi, amini?
Medyo nahirapan po kanina mamili. Natagalan po ako. Nakatagal lang po sa akin ano, yung mamili ng mga ano, pwede pang gamitin. Kaya medyo matagal. Pero kung kumpleto po yung material, medyo madali lang po to. So medyo okay na po siya. Medyo matibay na po to, <laughs> mga kapiks. Bale, yung kulang na lang po ano dito. Diyan. Bale, lalagay ko pa po yung ano, plywood na kinat ko. Ito po. Yan. Ito po yung kinat ko kanina. Bali, lalagay ko pa po ito, mga kapiks. Diyan. Yan. Yan po yung ano, tsura niya. Yan. Study table ng ano, kuya niya.
Laki kung piki on dida.
So, yan po yung ano, mga sobrang kahoy. Yan. Pwede na po ito yung pang ano, panggatong. Makakaluto na po ito ng ano, tinola. Tinolang kahoy.
<laughs> Looking.
So, ito, yung karton ng kapatid ng asawa ko.
Maliit lang po yung kwarto ng kuya ko, mga kapik.
Medyo maliit lang po, mga kapiks. Kaya
Kaya parang binagyuhan. <laughs>
ano, medyo maliit po yung pinagawa niyang lamesa po.
Mesa.
Yung pang-study lang po niya kasi wala po siyang mesa sa loob.
Mesa sa loob.
Yan, dyan lang po nakalagay.
Yung mga gamit niya.
Tapos ito. Yan. Pwede natin dito niya ilagay yung ibang gamit niya. Kung papaano pa niya dito sa baba, pwedeng ipaano ko na to. Lagyan ko pa rin to ng ano, plywood.
Plywood.
Kaya ko to po inalagay. Kung baka sakali gusto niya ipalagay, papalagay ko para meron siya lagayan pa dito sa baba. Yan mga pex, para dalawa yung pangpatong niya lamesa dito sa baba. So bali, pwedeng ganyan.
Ha? Pwedeng iganyan. Kung okay lang sa kanya.
Sugad na lang kay para di nga the rest, mabutang ha ubos. Basta yung mga shoes.
So, ayan mga kapiks, lalagay ko muna to para matapos na to.
Ito po yung kuya ko, mga kapiks. Yung ano din po niya. Sunod sa akin, mga kapiks, kapatid ko din na lalaki. Mga kapiks, tinatapos po ni Piks. Solo flight lang po si Piks. Walang helper. Ano sila, no? Naturo.